Tanong ng ating client kung maayos or marirebond pa ba itong buhok niya na galing bleach, na ang nangyari mga sis ay nagputol-putol talaga ng husto ang kanyang buhok, most particularly dyan sa ilalim ng parts ng kanyang hair. Kung mapapansin nyo mga sis, yung ilalim ay kalahati na lang talaga yung natira at yung kalahating parts niyan ay talagang naubos na dahil yan ay nagputol-putol sa kanyang pagbi-bleach. Napagpraktisan kasi itong buhok niya na i-bleach, kaya ang nangyari ay nagputol-putol talaga siya mga sis at naunang nagputol-putol yung mga ilalim dahil syempre dyan yung naunang na-applyan ng pang-bleach at dyan nababad ng matagal. May ibang parts naman na putol-putol dyan sa ibabaw pero buti na nga lang at hindi siya gaanong madami or hindi gaanong visible. Itong buhok kasi ng ating client is previously rebonded siya, mga more than 1 year na. Kaso nga lang na i-bleach itong hair niya kaya ganun ang nangyari, nagputol-putol talaga siya. Bukod sa sobrang dami ng putol ay napaka-dry at dehydrated pa talaga ng kanyang hair mga sis. And after ko ma-analyze yung buhok ng aming client mga sis, ay nag-proceed kami sa rebonding session. So inuna ko munang in-applyan ang pinaka-regrowth parts niya, yung black parts ng kanyang hair ng rebonding cream number 1. Nag-proceed nga kaming i-rebond yung buhok ng aming client mga sis dahil kaya pa naman siyang i-rebond. Yun nga lang, kinakailangan ng matinding pag-iingat dahil pag once na nagkamali ako dito ay maaaring lahat ng kanyang buhok na na-bleach ay maaaring maputol yan ng tuluyan. At sa puntong ito nga mga sis, nabanlawan at binublow dry na nga namin yung buhok ng aming client after ma-process ang rebonding cream number 1. And after mapatuyo yung buhok ng aming client, so ito na yung naging resulta ng kanyang hair. At nagpapasalamat na nga lang din ako dyan dahil yung mga putol niya or yung may maraming putol ay nasa ilalim at hindi masyadong visible. And after mapatuyo ay nag-proceed kami sa pag-iron. So ito naman yung naging resulta ng kanyang hair after namin siyang ma-iron. So kung makikita natin, talagang napakaganda niya ng tingnan kahit na yung buhok niya ay napakaraming pinagdaanan gawa ng na-bleach. At pagkatapos nga namin maplantsa ang kanyang buhok ay sinunod namin in-apply yung kanyang neutralizing cream, binabad at prinocess, saka naman yan ay binanlawan. Then after mabanlawan ang neutralizing cream, sinunod namin in-apply yung kanyang cysteine treatment, prinocess at binabad lang din namin ito. After nyan ay binanlawan namin. Then sinunod naman namin in-apply yung kanyang keratin treatment. Itong keratin treatment ay ipaprocess at ibababad natin for a certain time. Then hindi natin siya babanlawan at magdadirect na tayo sa pagpapatuyo ng kanyang hair. At sa puntong ito mga sis, pinapatuyo na nga natin yung last treatment na in-apply natin sa kanyang hair, which is the keratin treatment. Then sabay-sabay natin panoorin yung naging final result ng kanyang hair at syempre yung kanyang after wash result na sinend ng ating client na nasa Canada na siya ngayon dahil nung gabing ito mga sis, nirebond namin siya, din kinabukasan ay lumipad na siya ng Canada. So ito na yung final result, shiny, smooth, and shiny na yung kanyang hair. At yun nga, nagpapasalamat na lang din kami na yung kanyang mga naputol na buhok is nasa ilalim at hindi masyadong visible dahil sa ibabaw ay hindi naman gaanong madami yung mga naputol ng kanyang hair gawa ng na-bleach. At ito naman yung ating client's feedback and after wash result, mga sis. At ito yung video ng kanyang hair after nga niyang mawash, mga sis. So kung makikita natin, talagang napakalaki ng difference ng before natin siyang i-reband, then after nga niyang mapaliguan, ang laki ng pinagbago, naging healthy na siyang tingnan unlike nung before na parang bunot na talaga at kung titingnan napaka dry. Ngayon ay shiny and straight pa rin yung kanyang hair kahit na napaliguan na siya. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!